Hello po, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 23 ng Disyembre, December 23, 2024, at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 5:01 ng madaling araw. Lunes po ngayon, Lunes. At nais ko po mag-vlog patungkol po dito sa in-interview si Leila de Lima. Tapos ang sinabi niya ay kung buo pa ang UniTeam, baka hindi pa ako nakalabas ngayon, sabi niya. Yun po ang napakinggan ko doon sa, mahaba po yung interview eh, mga 45 minutes. Pero ito ang gusto kong talakay ngayon, mga kababayan, mga minamahal, yung sinabi ni Leila de Lima na kung buo pa yung UniTeam, baka hindi pa siya nakalabas ngayon. Yan po ano. At dahil sa buhay niya yan, ay mas malamang totoo yun. Opo. Siya ang nakakaalam dyan kasi siya ang nakaranas, ay malamang may katotohanan yun, yung sinabi niya, na kung buo pa ang UniTeam, ay malamang hindi pa siya nakalabas ng kulungan. <laughs> Yan po. At yan nga po ang kwan eh. Yan nga po mga kababayan, mga minamahal, ang hindi alam nung mga ibang tao na may Diyos po eh. May Diyos. Opo. At ang Diyos po natin ay hustisya. Yan po. Ngayon ay ang sabi nga ng iba ay God works in mysterious ways. Ay totoo po yun. Kasi yung hindi natin ini-expect na alam natin na another 6 years ay manunungkulan si Bongbong na kung saan siya ay kaalyado ng mga Duterte, ay panibagong hirap na naman ni De Lima o mahirap na naman. Pero nga nagkaroon po ng hidwaan dyan sa UniTeam o nagkaroon sila ng away-away, ay ganyan nga ang nangyari.
Pero ako ay ini-expect ko na po yan ganyan. Kasi nga, ang naobserbahan ko dyan o noon pa na si Sara Duterte ay kung ano ang nagustuhan niya, yun ang masusunod po eh. Kung ano ang hilingin niya, ibibigay. Yun po ang naging dahilan dyan. Sumubra na yung kahilingan siguro o yung mga pabor na hinihiling kay PBBM, kaya umangal din yung mga kabig ni PBBM. Ganun ang nakikita ko dyan. Hindi na kayang ibigay yung mga hinihiling ni Sara Duterte, pero malakas naman ang loob ni Sara Duterte dahil nga ay sinabi rin niya na sila ang nagpanalo o kung hindi dahil sa kanya, hindi maging presidente si Bongbong Marcos. Yan po ang sinasabi eh. At dahil nga dyan ay, at malamang totoo yun. At dahil nga dyan, malakas ang loob ni Sara na yan nga magsalita ng mga ganyan. O, grabe po yan na sinabi niya na gusto niyang pugutan ng ulo, <laughs> hindi ba? O, ay mabuti sana kung minsan lang eh. Ay kung sunod-sunod o dalawang sentence pa ang ginagamit. O umungpa daw, no, may inupahan na daw siyang tao na kung sakali na siya ay mamatay, at sinabi nga niya na kung siya ay mamatay, ang papatay sa kanya ay yung grupo nila Bongbong Marcos. Ay umupa na rin siya ng tao para patayin. Ayan po. At hindi na po kwan yan, hindi na po mababawi yan o hindi na maaayos yan sa palagay ko lang. Kaya tuloy yan. At ito nga, dahil sa away-away na yan ay nakalaya si De Lima. Ayan po. Yan lang po ang masasabi ko dyan, pero parang paunang salita.
Pero bago po ako magpatuloy ay nais ko munang pasalamatan yung mga nanonood po sa atin. Ito po sila ano, o yung nag-like o nag-share o nag-comment. Ito po sila ano, batch number 1 po ito ano, si Rosana Narumi ng Japan, salamat po sa inyong lahat. Si Al Olalia ng Bacolor, Pampanga, salamat po. Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapler ng Germany, Bin Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Colio, Querty Q, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D. Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, CJ Torio, Melchor Tolentino, Brother Pacamala, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, B.T. Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Dumos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihinil Dugarde, Ruben Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat.
Ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating suportahan at panoorin. Ito po sila, no? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel, at saka si Attorney Cielo Magno. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na, ano. Yung nga ang sinasabi ng iba na parati nating naririnig na God works in mysterious ways. Ayan po. Yung mga plano kasi ng mga tao, kung minsan ay natutuloy yan, pero hindi lahat. Lalo na kung masama. Ayan po. May Diyos po kasi na in control. Siya po ang may control ng lahat eh. God is in control. God is still sitting on the throne. Yan po ang parating sinasabi namin ng mga born again. God is in control. God is sitting on the throne. Akala lang po ng mga tao na sila ang pinakamakapangyarihan. Doon sila nagkakamali. At iyan nga ay paulit-ulit ko nang sinasabi dito na sila ay nalilinlang po ng dyablo. Opo. Sige, magpayaman ka. Sige, magnakaw ka. Sige, magpakatalino ka. Ganun. Ay, hindi naman masama yung mayaman ka dahil pwede kang tumulong, hindi ba? Hindi naman masama yan. Kaya nga lang kung minsan ay napupunta doon ang focus ng mga tao. Kaya ganyan. Kaya nagnanakaw sila ng nagnanakaw. Ngayon ay ito po ang Bible verse na isishare ko sa inyo na ang pamamaraan kasi ng Diyos o ang mga palatuntunan niya o yung mga iniisip niya, iba po sa tao po eh. Napakalaking kaibahan. At yan nga, ang tao kasi puro kayabanan po eh. Puro salapi ang iniisip. Pero ang Diyos po ay hindi ay. At ito nga, at matutunghayan po natin yan sa Isaiah 55 verse 8 hanggang 11.
Babasahin ko lang po ano, at mamaya ay sasabihin ko yung sa paborito kong version, yung nga sa Gideon version. Hindi pala kasama ito sa Gideon. Pero mas kabisado ko yung ibang version, hindi ganito. Ang sabi po ng Panginoon sa Isaiah 55 verse 8 hanggang 11, "For my thoughts are not your thoughts, neither your ways my ways, declares the Lord. For as the heaven are higher than the earth, so my ways are higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. For as rain and snow fall from heaven and do not return without watering the earth, making it bud and sprout, and providing seed to sow and food to eat, so my word that proceeds from my mouth will not return to me empty, but it will accomplish what I please, and it will prosper where I send it. Yan po ang <laughs> sinasabi sa Isaiah. Pero ang kinuha ko lang po dito, for my thoughts are not your thoughts, and my ways not your ways. Sabi po ng Panginoon. Iba po kasi ang pamamaraan ng Panginoon ay, at iba din ang kaisipan ng Panginoon kaysa sa tao. Yan po ang ibig sabihin niyan. Ngayon ay ikuan ko po sa sariling kuan, ano, yung paborito ko po na version, medyo iibahin ko ng bahagya. Ang sabi po ng Panginoon ay, for my thoughts are not your thoughts, and my ways not your ways, declares the Lord. For as the heaven are higher than the earth, so my ways are higher than your ways, and my thoughts higher than your thoughts. Yan po ang sinabi ng Panginoon. For just as the rain and the snow comes down from heaven and do not return there without watering the earth, to make it or to make buds and sprouts, and providing seed to the sower and eat and food for the eater. Ayan po, ano? So shall my word be. Ang sabi po ng Panginoon, so shall my word be that proceed out of my mouth, will not return to me void, sabi niya. Hindi raw babalik yung salita niya. Will not return to me void, but it will accomplish what I pleases, and it will prosper on the things for which I send it. Yan po ang nakasulat sa Isaiah. Hindi void ang salita ng Panginoon. Naandyan yan. O hindi magiging void, but it will accomplish what I pleases, sabi po ng Panginoon, and it will prosper on the things for which I send it, sabi niya. O, nililinaw lang dito na your thoughts are not your thoughts. My thoughts are not your thoughts, and my ways not your ways. Ayan po. At inihalintulad pa yan sa kwan eh, sa langit eh. For as the heaven is higher than the earth, so my thoughts is higher than your thoughts, and your ways high, my ways is higher than your ways. Ayan po. My thoughts, sabi niya, is higher than your thoughts. Sabi niya. Ayan po ano. Kaya nga kahit na anong plano nila, ay nung nga presidente si Duterte po eh, ang sabi ng mga vloggers ni Duterte eh, mabubulok daw sa kwan eh, sa bilangguan eh. Ay nilabanan ko po yan. Baka kako hindi mag 7 years yan, sabi ko po. Kasi nga si Ninoy hindi naman umabot ng, nag 7 years ata si Ninoy, pero nakalaya. Si Trillanes umabot din ata ng 7 years. Year of perfection po kasi ang kwan eh, ang 7 years eh. O kaya 14 years o 21 years. Ganun po yan. Nag-iiba na. Si Marcos po ay 21 years din yun eh. Bago napatalsik eh. Oh, 7 times 3. Oh, si Trillanes nabilanggo ng 7 years din yan bago nakalaya. Kako ito si De Lima, baka hindi abutan ng 7 years yan. Kasi nga may Diyos kako eh. Oh. Ay sabi nila ay mabubulok daw, sabi nila. Ay at isa nga yan si Harry Roque.
Si Harry Roque po, na nagdeklara na isang abogado na spokesman pa ata siya ng Malacanang, ay ang wish daw niya, nung birthday ni De Lima, ang wish daw ay mabubulok na sa bilangguan. Ay tignan nyo ngayon, hindi ba? Parang binabalikan po siya ng tadhana. Hindi ba? Kasi sinabi niya eh, at yan po ang dinidiscuss ko, tuwing dinidiscuss ko po ang buhay kasaysayan ni Harry Roque. Ay kasi kako, sinabi niya yun eh. Mabuti sana kung vlogger lang siya o hindi siya matinong tao, ay expose man po siya ng Malacanang eh. O nagpresidente eh. Tapos attorney pa siya. Tapos eh, hindi lang siya attorney yan. O, iginagalang yan dati, hindi ba? Tapos ganun ang sasabihin niya. Ayan po. Ngayon ay punta na po tayo dito sa, itataas ko lang po, ano? Isaiah 45 verse 7. Paulit-ulit ko lang po binabanggit ito. I form the light, sabi po ng Panginoon, I form the light, I create darkness. I make peace, I create evil. I the Lord do all these things, sabi po ng Panginoon. Ay, yan na nga, hindi ba? O, siya ang nakakabahala <laughs> dyan eh. I form the light. Ay, sino ba sa atin ang makakagawa ng ay ilaw? O, ay, sino ba ang makakagawa ng darkness? O, <laughs> hindi ba? Ayan po. Nasa kapangyarihan niya yan. I make peace, I create evil. Pati nga yung evil eh. O, nagagamit yan. Ang explanation ko dyan, nagagamit yan para parusahan yung mga nagkasala. Yan ang pagkaintindi ko dyan. I create evil. Ganun po. Siya ang nagpapagaling o humihilom, pero siya din ang sa iba kasi ay I create calamity eh, o destruction eh. Pero dito, I create evil. Pero ang original dyan, evil talaga. Ngayon, I the Lord, sabi po ng Panginoon, I the Lord, do all these things. O adi, yan na yan, hindi ba? O. Ngayon, ay punta ngayon tayo dito sa Job 34:12.
Surely, sabi po ni Job, ano, surely God will never do wickedly. Yan po ang sinabi ni Job. Surely, God will never do wickedly, nor will the Almighty, yung Panginoon, pervert justice. Ayan po eh. Ang Diyos po kasi ay Diyos ng hustisya. Kaya kung ganyan ano, si De Lima ay nabilanggo man yan ng dahil sa gawa-gawang kaso, o napag-initan siya kasi nga ay Commission of Human Rights siya noon eh. Kaya alam niya yung mga pangyayari. Nasa kanya ang mga record niyan. At naging DOJ secretary pa siya. Kaya nakainitan siya. Kaya nga ay gumawa ng mga gawa-gawang kaso para siya ay kasuhan. Ganun po yan. At siya ay nabilanggo. Opo. Dahil nga ay ganun talaga eh. Nasa poder si Duterte eh. Pero po may Diyos. Ayan po. Siguro marami nang umiiyak at yan naman ang sinasabi ng mga DDS vloggers eh. Umiiyak na raw yung mga Kakampink, umiiyak na yung mga supporters ni De Lima. Ay, kako ah, iiyak talaga yan ah. Kasi wala na sila kakong magawa. Iiyak sila kako sa Panginoon yan. Pero ang Panginoon po ay dinidinig yan. Yun po ang sinasabi ko sa kanila. Oh. Dinidinig po ng Panginoon. Lalo na kung matuwid yung umiiyak. At gumagawa po ang Panginoon ng yung mga bagay-bagay na sitwasyon para ma-reverse ang mga balakin ng mga tao. At yan na nga ang nangyayari. Yan po ang ating nasaksihan. Oh. Kaya nga po, tama yung sinasabi ni De Lima na kung hindi nag-away-away, ay sino ba ang nagbibigay ng away-away dyan? Adi, yung mga sitwasyon, na ang mga sitwasyon naman ay binibigay ng Panginoon po yan. Hindi na po natin hawak yan. At ngayon nga, ang nakikita ko, irreversible na po yan.
Irreversible na, na talagang tuloy-tuloy na yan, ay wala na talaga, hindi na kanyang UniTeam na yan, hindi na mabuo. Oh. At saka isa pa, nung nagsalita po si Imee Marcos na hindi raw mabubuwag o forever daw yung UniTeam, ay nanluloko lang po yun. Ang sabi ko sa Panginoon ay, alam ko kasi na nanluloko lang yun eh. Na, ay wala silang pinagsamahan na style, yung parehas sila ng pananaw, wala yan. O kaya, kako, kalukuhan lang yan. Ayan na nga, hindi ba? Ayan na nga, na umaabot na sa gustong patayin ang bawat isa, hindi ba? Dahil nga ay siyempre ay parang lumalabas na binitray si Sara. Yun ang pakiramdam niya at malamang ganun nga, kaya nga masakit ang loob niya. Kaya nasasabi niya yung ganyan. Kaya tuloy-tuloy na po yan. Opo, yung animosity na yan o yung away nila. Ayan po ang nakikita ko dyan. O sige po ano, at hanggang dito na lang po ano, at sana sa ating pong pakikinig ay mayroon tayong nakukuhang wisdom ng galing sa Panginoon. Ulitin ko lang po yung ano, yung Isaiah 55. Paborito ko po ito eh. Bagamat ito ay nililitsyon ko ito sa kahalagahan ng Word of God, ay kabisado ko po ito. For my thoughts are not your thoughts, sabi po ng Panginoon, and my ways not your ways, declares the Lord. For as the heaven is higher than the earth, so my thoughts is higher than your thoughts, and my ways higher than your ways. For as the snow and the rain comes down from heaven, and do not return there, but water the earth, to bring forth food and seeds, seed for the sower and food for the eater, so shall my word be. Sabi po ng Panginoon, so shall my word be that goes out of my mouth. It will not return to me void, sabi niya, but it will accomplish what I pleases, and it will prosper on the things for which I send it. Yan po, kabisado ko po yan. Nililecture ko po yan eh. Yan po ang una namin pinag-aaralan. Bakit gusto namin i-spread ang Word of God? Ayan nga. It will not return to me void, sabi niya. Pag binanggit mo yan, may resulta yan. Ayan po ano. O sige po, at hanggang dito na lang po ano. At Yun nga, sana tayo ay nakakuha ng magandang wisdom nanggaling po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.